Hello guys, ayan, so magandang araw po sa ating lahat. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa King Nel Pet Grooming Station. So ayan guys, nakikita nyo, meron ng apat na aso na nakalagay sa ating kulungan. Ayan, medyo makulimlim lang po ang araw na to. Pero kahit ganun po, meron pa rin mga customer na dumating. Ayan. So ayan guys, may apat na shih tzu na dyan na nakapila. Ayan. So ayan guys, so umpisa na natin yan. So guys, ito pala ang trabaho natin sa araw-araw. Isa po akong pet grooming dito sa King Nel Pet Grooming Station. Ayan. So yung unahin natin ngayon guys, ayan, isang shih tzu. Ayan. So karamihan naman ng, ng aking nagugupitan po dito ay mga mababait naman. At bihira lang talaga yung mga matatapang. Ayan. So ayan guys, awa ng Diyos, eh, kung minsan natsatsambahan tayo, nakakagat tayo, nakakalmot. Pero bihira lang talaga mangyari yun. Ayan. Ayan guys, tapos ng gupitan yan. Uh, so yung aking palang partner na tagapaligo niyan ay yung aking misis. Ayan, meron na naman po tayong isang ano dito, isang uh, Jack Russell. Ayan guys. So kanina sa unang video natin, uh, hindi pala ito nakita dahil nandito sa iba, sa isang kulungan. So siya yung pangalawa nating i-groom. Ayan, tuwan-tuwa na siya guys. Oh. So ito naman ulit guys, balik tayo sa Shih Tzu. Ayan. Kakawag-kawag po yung buntot niya. Alam na alam niya na gugupitan siya. Ayan. So ayan guys, ang itsura niya. Ayan. So meron lang pala siyang piklat dun sa likod. Uh, hindi ko lang alam kung anong kwento niya. Kung anong nangyari dyan sa piklat niya sa likod. Ayan. Pero sila pala guys, lagi yan dito sa shop namin. So kada every three months ata. Ayan. three months or two months na andito na yan. Dinadala ng owner niyan. Ayan. So ito naman guys, uh, isang itim na Shih Tzu naman.
So ayan na siya. Ayan, tapos na rin gupitan. Ayan, ang pupogi na nila. So ito naman ulit, isang Shih Tzu na naman. Ayan. So bali apat na Shih Tzu pala yan guys, tsaka isang Jack Russell. Mm-hmm. Ayan na siya. Ang tataba nila. <laughs> So ito naman ulit guys, isang Shih Tzu na naman. Ayan. Ito na yung pang-apat na Shih Tzu natin. Ayun. So karamihan pala guys ng mga dinadala dito ay ano, mga Shih Tzu. So lagi nilang pinapakalbo yung mga alaga nila Shih Tzu. Kasi nga hindi naman nila na nasubaybayan or naayos yung balahibo. Ayan. So ayan na silang tatlo guys, oh. Makukulit na. Ayan, dahil nga medyo hindi nila naalagaan yung balahibo nito, lagi na lang nila pinapakalbo. So ayan na sila guys. Ayan na. So yung isa pala guys, guys pinick up na. Pinick up na ng may-ari. Ayan. So kaya apat na lang sila natira dyan. So ayan guys, maraming salamat po sa panonood nyo at sa tiwala sa aming maliit na pet grooming station. God bless po at masayang panonood po. Ayan.